Ito pala ang ginagawa ni Daniel sa condo ni Andrea pag nagkikita sila. Ito pala raw ang ginawa ng aktor na si Daniel Padilla tuwing dumadalaw ito sa condo ni Andrea Brillantes. Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang post ng netizens na ito na labis na ikinagulat ng marami. Isa-isa kasi niyang isiniwalat ang umano'y pinaggagawa nina Daniel at Andrea sa likod ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo. Sa paglantad nga niya tila nagkatotoo naman ang mga balita ng showbiz columnist na si Ogie Diaz. Kung matatandaan kamakailan lang ay isiniwalat ni Ogie na lihim daw na nagkikita sina Daniel at Andrea. Si Andrea rin umano ang dahilan ng hindi pagkakaintindihan nina Kathryn at Daniel. Samantala inulan nga ng samot-saring reaksyon ang post ng nasabing netizens. Sa Twitter o X isiniwalat ng netizens na ilang beses umanong nag-cheat si Daniel kay Kathryn at iba't ibang babae pa umano. Ngunit ang pinakamatindi sa lahat ay ginawa raw ni Daniel kung saan natulog daw ito sa condo ni Andrea. Bukod dito pinagmamalaki rin umano ni Andrea sa kanyang mga kaibigan na laging pumupunta at uminom daw ng alak si Daniel sa kanyang condo. Sa katunayan pinagkakalat pa raw ni Andrea sa kanyang mga kaibigan ang tungkol sa secret travels nila ni Daniel sa susunod na taon. At lahat daw ito ay nakarating umano sa kaalaman ni Kathryn. Revelasyon pa ng netizens, why does he need to cheat multiple times with different girls? Why does he need to have a sleepover in Blythe's condo? I'm sure you also know that your friends who know Daniel is a cheater are happy because the truth is out. And for you, Lich at I'm Andrea B, the audacity for you to talk shit about her and keep on telling your friends that Daniel is into you. Him going to your condo, drinking at your place overnight and planning secret travels for next year. Tingin mo hindi nakarating kay Kath lahat? Samantala may open letter naman ang nasabing netizens para kay Kathryn, kung saan pinayuhan niya ang dalaga na magising na at huwag nang bumalik kay Daniel na isa raw cheater at manipulative boyfriend. Aniya, an open letter for Kathryn and Bernardo, Kath and her cheater manipulator boyfriend and the eel beach. Kathryn, I know you know by now what he did again. Please stop getting back with that guy who kept cheating on you. If he really loves you and really sees you as his future wife, dear, listen and wake up. Don't let him manipulate you over and over again.